Yo, good morning! Ngayon ang oras, alas 8:05. Kakauwi ko lang. At dahil sa mauubusan na ng gatas sa mga anak ko, kailangan ko mag-sideline ngayon. Okay, samahan niyo ako at magbabanat ako ng buto. Ngayong araw, mapapalaban ako. Siyempre may mga kasama rin naman ako. Sa totoo lang, mas marami ako nagagawa pag gabi yung pasok ko. Sa ngayon, hanggang dito muna. At samahan niyo ako na mag-sideline para mayroon tayong panggatas. Yun, eto na. Simulan na natin. Magbanat na tayo ng buto. Okay, shoutout muna kay Joven Alvaro at kay Jude Victor's Vlog. Ingat lagi. Okay, ito kakarating lang, buhay naman. Buhay naman. Sa ngayon hanggang dito muna, hanggang sa muli.